Hi.
Kamusta po kuya?
Mm, taga saan?
Taga ano po, taga Mindanao po, from Davao del Norte.
Davao. Ilang taon na po kayo, madam?
thirty-one po, pero nandito ba ako sa Manila ngayon?
May anak?
Yes, isa po.
May anak? Isa.
Yes po.
Naghahanap?
Opo, if available.
Malaki, maliit? Hi! Malaki, maliit?
Ang wala naman sa ano, ang importante ah, yung kalooban lang. Mag, ano, mm.
Hindi nga.
Hindi ako namimili, basta ang importante yung kalooban. Mabait, yun lang.
Mm, ang kalooban.
Yun, masipag at saka matyaga. At saka tanggap sa lahat.
Mm. Ba't parang ang liwanag mo? Hindi kaya katabi mo sa San Pedro dyan?
Siyempre.
Tingin sa kaliwa kanan kapag may manok, nako. Magtaka ka na.
Sige, the life ba?
Si San Pedro, katabi mo.
Ba yun?
Saka Santa zero zero.
San Pedro? Ano manok yun?
Hmm. Alright. Pakilala ka, ilang taon ka na, single mom ka, may anak ka ba? Oh. Formal na pagpapakilala.
Okay. Okay. My name is Chilis Navarro. I'm thirty-one years old. Also, I am single and five years um, me- separated. At saka, ano din, ha?
Kasal ka? Kasal ka?
Ano, um, opo, pero parang ano lang, yung kumbaga nangyari sa akin, Kuya Lods, open lang ha, para, para kasi ito sa lahat eh. Kumbaga, hin, parang hindi ko siya type, pero pinakasal ako ng magulang ko sa lalaki. Hanggang nakasal, nakasal kami, parang habang tumatagal, nagugustuhan siya, na pag, na, parang na, napamahal na ako sa kanya. Nung dumating yung time na nasa Saudi na po ako, parang magulang ko na din ang umayaw sa kanya, parang pinaghiwalay na po kami.
Tapos nakipaghiwalay ka rin.
Ayun, nagsimula. Pagdating ko, o pagdating ko dito sa Pilipinas, wala na, wala na kaming communication. Yun ang hirap eh.
Mm. Pero I would like to say sorry, Madam China Barrow. Kasi gugustuhin ko man, pero sa mata ng Diyos, sa mata ng batas, may asawa ka pa rin.
Yes po.
Unless you are annulled.
Mm.
Okay? Kung gusto mo mong maghanap, pa-annulled ka. Kasi pag nakahanap ka dito, may masasaktan tayo.
Mm, tama, tama. Yes po. Mm.
And you know I am a public servant.
Mm.
Basa lang yung bibig ko, pero nasa tamang pangangatwiran pa rin tayo.
Mm.
Okay?
Tama ka po, sir. Yes po, tama ka po.
So, ano yung pinaka-essence dyan? Maiwas ka sa disgrasya? Kasi kung sakali makahanap ka, pwede kang kasuhan ng asawa mo.
Kung sakaling makahanap ka, pwedeng buweltahan yung partner mo ng asawa mo.
As is maybe. Opo.
Kahit sabihin na nating hindi kayo nagsasama, kasal ka pa rin.
Mm-mm.
Kahit sabihin natin may, may kinakasama siya or uh, may girlfriend siya, kasal pa rin kayo. Pagdating sa kaso, tabla-tabla pa rin kayo.
Yes.
Okay?
Mm-mm.
So, I would like to say sorry na, yun nga. So, you need to fix yourself. Okay? So, sa akin naman kasi open naman lahat eh.
Okay, sige.
Pero ayoko lang ako yung maging way para magkagulo yung buhay nyo. Okay? Thank you ah, Ma'am Chai Navarro. Naman.
Ano, pantalon.
Broken heart, ilang taon ka na?
thirty-three.
May anak? Isa. Ah, kaya pala nakababa na yung laylayan.
<chuckles>
Lay, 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 lay.
Ikaw talaga. Walang ganon.
Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Nakababa na ang laylay.
<chuckles> Naglalag. Ha?
Kita eh. Alright, may isang anak, thirty years old.
<chuckles>
Tama?
Yes, yes, yes.
Okay. Ano hanap mo sa isang lalaki? Sige, magbasa ka pa.
Ha?
Isubsob kita dyan mamaya sa comment section.
<chuckles>
Hmm. Ah, magbasa ka muna ng comment ha.
Gusto ko yung kagaya mo.
Hmm. Tayo sa nanay, sa anak naman. Mm-mm. Ilan taon ka na, Inday?
twenty-five.
Oh, may anak ka na?
Dalawa.
Mm, di ba ang sipag ah? <laughs> Wala si nanay. <laughs> Mm, twenty-five years old. Mm. Ilapag mo yung camera mo kasi alam ko malikot yung daliri mo. Mm-mm. Alright. Dalawa ang anak, twenty-five years old. Ilan taon ka ng single?
Tatlo pala anak ko.
Tatlo? Ilan taon ka nagkaanak?
Nine, ano, nineteen.
Ha, first trip. nineteen. Mm-hmm. Alright. Ilan taon ka ng single?
Ewan ko.
Ay, hindi mo na alam? Baka nakatago na yan. Guys, si, ma si mama niya, si mami niya, tsaka siya pinagpala talaga. Mm.
Pero hindi ko namatay yung ex ko. Si mami, oo.
<laughs> Luka-luka yung mami niya, mana talaga yung anak niya. Alright. Pero seryoso ka sa paghahanap, madam?
Depende kung seryoso din.
Mm. Pag uh, hindi seryoso, hindi hindi ka rin seryoso. Ah, ganun. Mm. Ano yan?
Baka
Kadyot, kadyot, kadyot lang?
Ano bang gusto mo sa isang lalaki?
Yung pumipirme lang.
Pumipirmi lang. Yung hindi malikot, ganon. Hindi kayo makakabuo nun. Hmm. Yung hindi malikot ang hanapin mo. Hmm.
Ako ang malikot eh.
twenty-five ka na, no? Tama ba?
Opo. Mami, si ano mo, Facebook. Maga pa ang mata ko.
three, two,
Grabe ka naman, idol. Nandiyan ka pa ba sa, sa Zamboanga ngayon?
oh.
two point zero?
Secret. O ano na? Hindi ka pa pipipermi dyan?
Ano bang, ano bang, ano dito? Napanood lang kita sa ano, sa Facebook, kaya nanonood, tinahanap ko rin yung TikTok mo.
Wanted sweetheart ito, idol.
<laughs>
Ah, sige sir ah. Hanapan muna natin si madam.
Oh, sige, sige.
O, wanted sweetheart ito guys ah. Sus Maria.
Ay, TikTok ano?
Mapili ka ba, ma'am? Sweet Monica? Kailangan ba gwapo?
Hindi po.
Hindi. Basta pwede na, okay na. Basta lumalaban, pwede na. <clears throat> Ah. Ilan taon ka na, Florante?
twenty-five po.
twenty-five. O, twenty-five din si Ma'am Sweet Mommy. May uh, tatlong anak.
Ayos lang. Okay naman po. Tagal po, tagal ko na naghahanap eh.
Sweet Mommy, okay lang sa'yo?
Bigo sa pag-ibig.
<laughs> Bakit ka tawa? Bakit?
<laughs> Tawa tuloy.
Uy, bakit ka tumakas?
Bicolano rin po ako.
Uy, ayusin mo, Inday. Uy, bakit?
Ah, ang ihi na.
Naiinig siya. <laughs>